Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Luz Valdivia, Sheila Hart, Leonor Rivera, Rona McCullough, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ito'y taong nineteen twenty-six, namatay ang aking mga magulang sa isang aksidente. Kaya tumira ako sa Baghdad kasama ang aking lola Sabrina. Gusto kong malaman kung paano sila namatay. Ngunit ayaw ikwento sa akin ni Lola. Kahit nasa walang baitang na ako at labinlimang taong gulang. Lola, magpapaalam lang po ako, pupunta na po ako ng eskwela. Paalam po.
Oo, apo. Magsikap ka at mag-aral ng mabuti. Hmm, saan ka dadaan papasok?
Lola, doon po sa daanan, malapit sa lawa, sa labas ng bayan.
Daanan? Yung malapit sa lawa? Huwag kang lalapit sa lawang yon.
Pero bakit po, Lola?
Ah, hindi ko alam. Basta pag sinabi kong hindi, hindi. Hindi ka lalapit sa lawang yon.
Hindi ako pinayagan ni Lola na dumaan sa malapit sa lawa. Lalo ako nagtaka kung bakit. Kaya nagpasya akong doon mismo dumaan papuntang eskwela. Kinalaunan, naging kaibigan ko sina Afrin at Hamza. Pare-pareho kaming dumadaan sa lawa papasok ng eskwela.
Alam mo ba, Omar, sabi ng inay, meron daw genie malapit sa lawa. Dati daw ay kumain siya ng maraming tao. Kinulong siya sa maliit na palayok at tinapon sa lawang ito.
Ganun ba, Efren? Kaya siguro pinagbabawalan ako ni Lola na dumaan dito. Pero pakiramdam ko, tahimik pa rin ang lugar na ito. Nagpatuloy kami sa aming paglalakad hanggang napansin namin si Afrin na may mga itim na matang nakatingin sa amin sa lawa. Nakita ito ni Afrin na may nakatingin sa kanya. Natakot si Afrin.
Sino andyan? Sino ka?
<laughs> Walang tao dyan, Afrin. Baka refleksyon mo lang yung nakita mo. Bigla na lang sa daanan may nakita kaming babaeng umiiyak. Sira-sira ang damit ng babae at may dala siyang timba at patuloy sa pag-iyak. Oh, bakit siya umiiyak?
Omar, wag mo siyang lapitan. Hindi natin siya kilala. Natatakot na ako at dumidilim na. Pwede bang umuwi na lang tayo?
Ano ka ba naman, Afrin? Masyado kang duwag eh. Meron ka namang mga kasama. Kaya nilapitan namin ang babaeng umiiyak. Bakit ka umiiyak?
Mga bata, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko ngayon. Wala akong nahuling kahit anong isda at nahulog pa ang kaunting pera ko sa lawa. Anong sasabihin ko ngayon sa aking amo? Mamamatay na ang mga anak ko sa gutom. Kaya mauuna na lamang akong tatalon sa lawang ito.
Huwag! Huwag mong gagawin yan! Saan mo ba nahulog ang pera mo? Kukunin ko sa lawa at tutulungan ka namin mangisda.
Ano pinagsasabi mo, Omar? Dumidilim na. At tandaan mo, sabi ng lola mo, huwag pumunta sa lawa. Masama ang kutob ko, umalis na tayo. Ano ka ba?
Manahimik ka kung ayaw mo tumulong. Walang mangyayari. Hindi ako uuwi hanggat hindi natin siya natutulungan.
Hindi namin alam na pinagmamasdan kami ng mga mata sa lawa. Bigla na lang napansin namin may gumalaw sa tubig. Isang kakaibang anino na lumabas mula sa tubig. Noong una, mukha itong ahas pero unting-unting naging butiki. At patuloy pang nagpabago-bago ang anyo. Tumingin ulit si Afrin pero wala na siyang nakita.
Hindi talaga maganda ang kutob ko, Omar. Hamza, umalis na tayo dito.
Tumigil ka dyan, Afrin! Lulusong ako sa lawa! Tinanggal ko ang aking damit at sapatos at lumusong sa tubig. Umalon ng tubig at biglang may nakita akong maliit na palayok na parang inabot lang sa akin. O ano to? Palayok? Mukhang maganda. Iuwi ko na ito. Doon ko mismo nakita ang pera ng babae. Umahon ako at binalik ko ito sa kanya. At tinulungan ko siyang mangisda. Pinakita ko sa kanila ang palayok at ang babae. Biglang namula ang mata at tumawa ng napakalakas. Umihip ang malakas na hangin sa paligid at lalong umalon ang tubig sa lawa. Tignan niyo!
<laughs> Nakita ko ang aking palayok. Dalawang daang taon ang tagal kong naghintay. Ah, <laughs> sabi ko na nga ba, makukuha mo yan. Akin na ang palayok na iyan. Ibigay mo sa akin ngayon ang palayok na yan. <laughs>
Dalawang daang taon? Anong ibig mong sabihin? Hindi pwede. Sa akin ang palayok na ito. Ako ang nakahanap nito sa lawa. Akin na to!
Sabi ko naman sa'yo, hindi maganda to, diba? Umalis na tayo dito.
Tumakbo kaming tatlong paalis ng lawa. Tumakbo kaming tatlo paalis ng lawa. Ngunit nag-anyong aso ang babae at hinabol kami nito. Nanlilisik ang kanyang mga mata. At biglang tumubo ang kanyang pakpak at naging isang malaking lawin. Naagaw niya ang palayok sa aking kamay habang tumatakbo ako.
Huminto na kayo. Nasa akin na ang palayok. Ngayon, matapos ang dalawang daang taon, makikita ko ulit ang genie. Hmm, kailangan ko lang palang maging ubod ng tiyaga upang mapasa akin ito.
Pagkatapos nito, nag-anyong babae ulit siya at binuksan niya ang hawak niyang palayok. Pagbukas niya nito, lumabas ang makapal na usok at napalibutan kami nito. Isang asul na higanting lalaki ang lumabas sa palayok at tila usok lang ang ibaba ng kanyang katawan. <laughs> Nakalaya din ako matapos ang dalawang daang taon. Ako na, ako na ang maghahari sa mundo! Nang makita ang babae, pinuntahan niya ito at sumanib sa kanyang katawan. Lumabas ang apoy sa kanyang bibig at naging pangil. Tumawa siya ng sobrang lakas. Naging buntot ng ahas ang kanyang binti. Takot na takot kami at tumakbo kami sa daanan. Ngunit naabutan kami ng genie. Nahuli niya ako sa binti at sinabuyan ako ng sa asido sa mukha. Hindi! Layuan mo ako! Sumanib sa akin ang genie. Lumabas sa aking bibig ang mga dila ng ahas na parang galamay. Namula ang aking mga mata at biglang umulan. Kaya pinuntahan nina Afrin at Hamza ang aking lola at kinuwenta nila ang anong nangyari sa lawa at sa akin.
Bakit, apo ko? Bakit sinuway niya ang bilin ko? Mga apo, nakita niyo ang genie. Ang genie na kumain sa magulang ni Omar. Kaya ayokong pumunta kayo doon.
Huh? Bakit? Ano pong genie, Lola?
Nag-iibang anyo siya. Minsan mabuti pero madalas masama. Kaya nilang sumanib sa mga hayop o tao at maging tulad ng mga ito. Meron silang ibang klase at maging ibang-ibang mga kulay. Mabilis siyang tumakbo at kayang magbuhat ng bagay o taong mabigat pa sa kanila.
Maari din silang tubuan ng mga pakpak. Minsan naman nagiging aso sila. Madalas silang magpakita sa mga ahas, kaya kaibigan nila ang mga ito.
Ibig sabihin hindi na po mababalik si Omar?
Ang lalaking si Hatim, baka meron silang alam na solusyon. Umuwi na kayo, mga apo. Mag-ingat kayo.
At yun nga ang ginawa ni Lola. Hinanap niya ang lalaking hating baba. Marami itong gayuma sa kanyang bahay, sa kanyang pader. May mga ulo na may hiwagang hayop at ramdam ang mahika sa silid nito.
Pumasok kayo, sige.
Kinuha ng genie ang apo ko.
Ah, wag mo nang ituloy. Alam ko na lahat yan. Bakit pumunta ang mga bata sa lawa? Nabuksan tuloy ang palayok pagkalipas ng dalawang daang taon. Ngayon, maghahari ang lagim. Ililigtas ko si Omar. Pero tandaan nyo, gagawa ng alay ang genie at buhay ang kapalit nito.
Nagsimulang umawit si Hatim at naghagis ng kahoy sa apoy. Ilang saglit pa, dumating ako, si Omar, na ngayon isa ng genie, para akong higante na may pakpak at namumulang mga mata. Pagdating ko sa silid ni Hatim, nabalot ng pulang usok ang paligid.
Bakit ka lumabas sa palayok? Anong nagawa ng batang ito sa'yo? Umalis ka na!
Ha! Masikip nga dito. Kaya ililibot ako at maghahanap ng bagong bahay. At sisirain ko ang mundo. Patuloy sa pagkanta si Hatim. Di nagtagal, naglaban ang kapangyarihan ni Hatim at Genie. Lumabas sa katawan ko ang Genie upang labanan si Hatim. Mukha siyang ahas. Bakit mo ako tinanggal sa katawan ni Omar? Sige, dito na lang ako sa lola niya. Ha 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 ha! At bago pa man magawa si Hatim, agad sumanib si Genie sa katawan ng aking lola. Natumba si Lola sa sakit. Nalungkot ako. Kumuha si Hatim ng takore para lagyan ng genie.
Lisanin mo ang babaeng ito. Kung hindi, ikukulong kita dito.
Wag! Anong ginagawa mo? Huwag mo akong ikulong dyan! Lilisanin ko ang matanda. Susundin kita. Ikaw na ngayon ang aking amo mula ngayon. Ngunit hindi tumigil si Hatim sa kanyang pagkanta. Hanggang sa lumabas ang genie sa katawan ni Lola at nalipat sa takore na hawak ni Hatim. Ngunit namatay din si Lola.
Wala na ang lola mo, Omar. Huwag ka nang umiyak. Dapat sinunod mo ang bilin niya. Umalis ka na sa lugar na ito.
Hindi ko makakalimutan ang genie na iyon. Masakit isipin na dahil sa pagkakamali ko, namatay ang aking lola. Pinagkuroso ang mundo ng mga genie. Wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.